Good morning, good morning mga Mars! Eto na nga for today's video, tayo po ay magmamarites. Mamarites. Magmamarites po tayo dahil ayan, kararating lang ni boss, bumili po sila ng bigas. Tutulungan natin sila. <laughs> Tutulungan natin silang panoorin yung paghahakot nila kasi hindi naman tayo pwedeng tumulong kasi nga baka mahulog yung matres natin. Ah, char. Ayun po, konti lang naman po yun. Konti lang naman po ang hahakutin nila, nasa sixty to seventy. Yun lang po. Dati kasi nagta-trucking kami pero nung huli, um, nanghihinayang kami sa binabayad namin kaya ayun, bumili kami ng maliit na sasakyan para kami na lang ang, ang maghahakot. Mm-mm, maliit lang kasi mahirap i-drive yung malaki. Higit sa lahat, wala tayong pambili. <laughs> Char. O sige na nga, daming yaw-yaw. Too much na. Tara na, baka tapos na silang magbuhat. Nandito pa tayo. Let's go!
Honey, large yun ah.
Lipat tayo sa loob, guys. Tara, tara doon tayo.
One three twenty. One three twenty.
Ayan, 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 ayan. Pagka po medyo pagod na sila ay magpapahinga sila saglit tapos mamaya ulit. Oh, yan si boss. Ano boss, kaya pa ba? O wala yung binata namin. Nasa school kaya sila lang nagbubuhat. Ayan, sige. Pero in fairness kay boss, hindi pa rin lumiliit yung tiyan kahit anong buhat ang gagawin. Laki pa rin ng tiyan. Ay, nako. Ano boss, kaya pa, kaya, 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 kaya.
Okay, okay, okay. So, alright. O, ayan guys, malapit na sila. Konti na lang, matatapos na yan. Okay, alright. Good job. Thank you rin po sa inyong panonood, guys. <laughs> Ayan, tapos na po silang magbuhat. Ayan po yung Coco Pandan natin, laging nasa harapan po yan kasi yan po ang pinakamabiling bigas. <laughs> Diyan po talaga ang pwesto niyan. Sa lahat po ng bigas namin, halimbawa um, fifty, fifty percent ng bigas namin Coco Pandan, fifty percent yun yung halong local kasi nga po ganyan ka mabenta ang Coco Pandan dito sa lugar po namin. Sa inyo po, ano ang mabentang bigas? Basta dito sa amin, Coco Pandan. Ayan, ayan, ayan. Ah. Ito yung sumunod po sa Coco Pandan na mabili rin na imported. Pareha sila ng Coco Pandan na galing ng Vietnam, Vietnam rice. Ito yung Hasmin. Ayan, maganda rin po yan kaya medyo mabili din po yan. Tsaka yung medyo ano naman, yung um, pangsangag, hindi siya dikit-dikit. Yung may mga kantin, ganyan. Ito yung mga binibili sa amin. Ayan, itong bigas na to kasi hindi siya madikit. Pwede mo siyang isangag. <laughs> So, yun yung may mga kantin at saka yung mga nagpapares-pares naming suki. Ito yung binibili po nila. Ayan, bili na po kayo. <laughs> So, ayan guys, tapos na po ang ating panonood sa kanila habang nag, uh, nagbubuhat. <laughs> So, ayan po. Hanggang sa muli. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa video ito. Mag-iingat po kayong lahat. God bless everyone. Bye-bye!